Bayani, etong inaalok ko negosyo sa'yo, gaya na sabi ko kanina, hindi ko kailangan nung matalino, magaling, gwapo, bata. Ang kailangan ko, yung marunong bumili, yung gumagastos. Halimbawa, pag ikaw ngayon bumili sa mga tindahan, may nakukuha ka bang balik?
Wala.
Wala ka nakukuhang balik. Pero bili ka pa rin ng bili.
Oo, siyempre, kailangan eh.
Diba? Ang tanong, nung bumibili ka sa kanya ng bigas, itlog, mantika, lahat ng grocery, pati kape, ang lakas nyo magkape, binibigyan ka ba kahit man lang tuwing Pasko?
Wala.
Kita mo, eh samantalang sa amin, pag bumili ka ng bigas, kung isang kilo yan 60, may balik agad na 10 pesos sa'yo. Gusto mo yon?
Ba, oo.
Oo naman.
Eh kagaya mo, ang laki ng pamilya mo, 4 na kilo sa isang buwan. Ay, sa isang araw.
Isang araw. Isang araw.
4 na kilo, magkano yon? Di 40 pesos. Eh di 40 pesos times 30 days, may 1-2 ka, ayaw mo pa 1-2?
Ba, payag na.
Pwede na.
Payag na, bigas pa lang yun. Eh kung itlog, isang tray, may 15 ka.
Oo.
Gumagas, o bumibili ka ng 10 tray sa isang buwan. Tipid pa yun ha.
Mantika.
Mantika, eh paano ko sabihin ko sa'yo, sa lahat ng binibili mo, pwede kang kumita ng 4,000, babalik sa'yo.
Isang buwan.
Gusto mo?
Ba, oo.
Abay, oo naman.
Oo naman.
Gustong gusto ko yun. Kaya nga dito, sila po, yung mga nakakita sa akin, paano ako nagsimula.
Gusto.
Dito ako nagtitinda sa De La Paz, tong dagat na to. Lupa pa to dati. Ang tinda ko po rito ay taho. Isa akong magtataho. Ang masakit ito. Nakita ko na kagad yung magiging future ko. Pag hindi ako nagbago ng pagiging magtataho, ang edad ko po ay katulad na ni tatay, mga kasama ko, 60 na, pumapasan pa ng balde. Taho! <laughs> Diba?
Oo naman. Siyempre.
Natakot ako.
Mm.
Hanggang kailan ako magtataho? Kaya yung may nagsabi sa akin, turuan ako mag-business. Ito po yung naging resulta. Ayan, sila yung nakakita kung paano nabuhay, nabago yung buhay na magtataho. Pangalawang kotse ko na to. Kaya dito po, ang pinag-uusapan dito, yung gustong matuto paano umunlad. And it's never too late. Kasi dito, hindi pinag-uusapan kung pogi ka, matanda ka, bakla ka, tomboy, kung ikaw man ay may naging problema sa lipunan, ang pinag-uusapan dito, gusto mong mabago buhay natin.
Mm. Tama.
At ang makikinabang, yung unang-una, siyempre tayo.
Mm.
Pag ikaw nakinabang, nagkaroon ka ng pera, sino ba gagastos ng pera mo? Ikaw.
Mm.
Pag nagkaroon ka sa sasakyan, sino sasakay? Ikaw.
Ikaw.
Hindi lang ikaw, asawa mo, anak mo, pamilya.
Siyempre, pamilya.
Pamilya.
Kaya dito, nakita nila na sa bawat bili mo, kumikita ka. At ang pinakamaganda, advance kagad si, ano pong pangalan?
Tatay John.
John Perez na lang.
Yan, si Jun, si Ka Jun, si Brother Jun, no? Advance, sinasabi ko pa lang yung kikitain niya. Sabi niya, ikukwento ko na, advance to. <laughs> Nag-uusap pa lang kami kanina. Eh, paano ko ikukwento ko kikita? Oo. Dahil dito, kung sa 4,000 nasiyahan ka na, ikwento mo sa 10 tao, may 7,000 ka na agad.
Oo naman.
Biruin mo, ang dali, ikukwento mo lang.
Hmm.
Ang gagawin lang nila, bibili ng card.
Oh.
Mm.
Tanong, nung bumili ka ba ng card na 100 sa Pure Gold, nagtampo ka ba?
Hindi naman kasi, ibig sabihin, bawas kasi yun. Kaya lang, ang liit.
Ang liit. Ibig sabihin, tanggap natin pag may mga tinatawag na suki card, magbabayad ka ng 100.
Oo. Oo.
At yun, hindi lifetime. Every 3 years babayaran.
3 years, oo.
Sa amin po, may bayad din yung card. Card lang, pero lifetime na po yun.
Okay.
Kaya ang nangyari, pag ikaw ngayon gumamit pan sarili, may 4,000 ka. Pataas ah. Mas malaki sa'yo, laki ng pamilya mo eh.
Hmm.
Eh ngayon, pag ikinuwento mo pa, nasa 10 tao at natulungan mong kumita ng 4,000, may 7,000 kayo tag-isa.
Oo.
Ang good news, tinanong ko sila, sabi niya, eh paano kung 50 ang kukwentuhan mo, magkano na ang magiging income mo? Kasi 50 kanina, 10, asa magkano sabi mo kanina?
30, 35.
35.
O, 35,000. Sa 35,000 ba, masaya ka na, nagkwento ka lang?
Ba, oo.
Aba'y, oo naman.
Sobrang saya. Ang tanong, kinita mo na ba yung 35,000 sa isang buwan?
Hindi.
Hindi pa.
Eh paano ko sabihin ko sa yung maliit yung gusto mo? Sa 50 taong makwentuhan mo, magkakaroon ka ng 57,000 monthly.
Ba, payag na.
Aba, di may payag ng
Diba? At ang masaya, nakasama ko sila ngayon na ang magiging puhunan mo lang dito para mag-start ay 100 pesos. Pero nilibre ko na silang dalawa.
Okay.
Biruin mo, 100 pesos, take it mo na sa masaganang buhay.
Thank you.
aba'y, salamat.
Thank you.
Salamat. Kaya dito po, sa ngayon, sila po ay ini-encourage ko na na mas kasama rito. Actually, wala na akong dapat i-motivate sa kanila eh. Bakit ko i-motivate? Eh, araw-araw ka naman kumakain ng bigas. Kahit ayaw mo sa gusto, bibili ka. Pero ngayon, yung gastos mo, magiging pantustos na. <laughs>
Maganda yun.
Saka hindi, yun lang ang akin.
May kuwan na oo, mas matustos mo na sa may
Biruin mo, gastos naging pantustos. Di ba? Hindi mo na kailangan na magbilad ng balat natin sa arawan. Hindi mo na kailangan magpalamok sa mga papapantalan, yung mga sa dagat, lalamukin ka. Hindi mo na rin kailangan magpagod na magpagod. Kasi kung ang pinag-uusapan yung tiyaga at sipag para umasenso, ang dami pong matsatsaga sa lugar namin. Hanggang ngayon, nagtsatsaga pa rin.
talaga pa rin.
<laughs> Diba? Hindi umasenso. Kaya maraming salamat po, no? Ina-expect ko na kayo at minsan, pag kami po'y nagkaroon ng meeting, isasama ko kayong dalawa.
Opo, may number naman ako.
Ipapakilala ko kayo sa may-ari. Opo, hanapin ko lang si Bayani.
Ang ano dyan,
Sasigaw lang ako, Bayani! Labasan na yung mga anak-anak niyan.
ang ano ko lang dyan,
Kaya sabi ko sa'yo, Bayani, tutulungan kita.
Dami. Oo, dami. Hmm.
Hindi dito pinag-uusapan kung ano nakaraan mo. Ang mahalaga rito, ano yung gusto mong gawin
Oo.
gawin mo
ngayon at gawin sa pamilya mo na pwede mong itulong sa kanila.
tama.
Tama, yun ang
Tandaan mo, napakasarap gawin ng tulong unang-una sa sarili mo, lalo sa pamilya mo. Kasi kung nagawa ng magtatahong kilala nyo, katulad ko na magkaroon ng pag-asenso, kayang-kaya ko ring ituro. Kasi magtataho nga lang ako eh.
oo, ay lilangan ka na.
Magtataho for 24 years. Pero ngayon, iba na. Sabi nga, sumama ka sa magtataho, ang usapan nyo puro taho.
Sumama ka sa mga nagbibilyar, ang usapan nyo bilyar. Eh pag sumama ka sa sabungero, ano usapan?
Bungero din.
O sabungero rin. O sumama ka ngayon sa may kayo, ano, pinag-uusapan, pagkita ng pera, ano mangyayari sa'yo? Kikita ka rin.
Kikita ko.
Kikita.
Kaya, nung ako yung ganon, ang sinamahan ko lagi, nakamotor, laging motor ang dala ko. Nangarap ako, samahan ko kaya yung magkakotse, yung mga may kotse. Nagkakotse ako. <laughs> Di ba? Ganun lang naman.
<laughs> Tama,
Di ba? Sumama ka kasi kung sino sinamahan mo, magiging ikaw.
Oo.
Magiging ikaw. Kaya yung anak ko, ay ako ipasama sa mga bakla eh. Baka maging bakla. <laughs> Paano? <laughs> Paano ba? Magandang araw po sa inyo lahat. Salamat, salamat, salamat.
Salamat.